Yun, magandang gabi po sa ating lahat, no? Magandang gabi. Tuloy po tayo sa ating continue sa ating sad story ni MAE Rampadora, no? Nasa episode 70 na po yata tayo kasi 60 na po yata yung pinakalas natin na episode kung saan yung last part natin o 16. Kung saan yung last part natin ay yung binugbog ako ni Chris. At shh, mo ngayon, hugutan ko kayo ng wifi. Ingay nyo ha. Yung inano tayo ni Chris, yung binugbog, hinampas yung ulo dito sa pader. So marami na siyang ginawa talaga sa akin. Kotang-kota na siya. Unang-una sa Pulilan, hinampas ako ng kaldero. Tapos sa mga magulang kapatid niya, sa loob ng compound, kung ano nangyari, pinapabarangay ng dalawang bisis. Tapos binugbog ng maraming beses, hindi makatulog, binato ang bubong, tapos hinampas ang ulo sa pader hanggang lumabas ang dugo. So doon na, yun na yung last part natin. Angel, hinaan mo nga boses mo. Angel, umaagaw dito eh. Oo na. Tapos, ano yun eh, yun yung pinaka last part. Ngayon, ang nangyari nun, umikot na naman yung, siyempre, iikot talaga yung taon, buwan at mundo. Hindi nyo masabing pabalik-balik kasi yun talagang nangyayari sa buhay ko eh. Siyempre, umikot yung buwan, araw, maging okay kami. Maging okay kami, walang mangyayari, maging ano siya, ganon, maging okay siya. Darating yung araw na meron na namang mag-inuman sa tindahan ko, merong bibili ng alak, doon na naman siya aatake. Sige, sabihin yung ano, mahirap ako magsalita, masakit yung gilid ng dila ka, may singaw. Pag nagsalita ako, sumasagi sa ngipin, masakit. So, nandun na tayo. Hindi alam ng mga magulang ko, kapatid ko, lahat ng nangyari sa buhay ko. Dahil sinusulo ko lahat yon. Simula maliit pa. Dahil wala naman talaga silang ano sa akin. Mga kapatid ko, magulang ko, wala. Wala silang ano sa akin. Wala silang amo. Hindi nila alam lahat ng nangyayari sa buhay ko. Hindi nila alam yung pagsasuffer sa buhay ko. So, sobra-sobra ang panglalait sa akin ng mga tao. Eto, nandun na tayo sa last part na hinampas niya yung ulo ko, dumugo, nanghingi kami ng tulong. So, umikot na naman yung buwan, taon, araw, oras, maging okay. Pagkatapos na naman ng panahon, mabaliw na naman siya, mabaliw. Then sabi ko nga, kasi magulo na nga yung buhay talaga, as in magulo, dahil hindi na natin isasama yung ibang parte ng buhay na magulo kasi hindi naman yun sila kasama. Dito naman tayo sa sarili ko eh. Magulo, magulo kasi nakitira nga lang kami sa bahay ni Ate Lisa. At nandun si Roy, nandun ang asawa ni Roy. Sa madaling salita, magulo. Magulo, magulo. Ako lagi nakikita. Tamad daw ako, ganun, palamunin, lahat ng salita, ganun.
So, ganun makalait ang mga tao sa akin. Ganun. Pinanindigan ko yan at naging challenge yan sa buhay ko na maging magsipag ako at gusto ko araw-araw may kita ako kahit 100 a day, okay na ako doon. Yun din naman ang hinihingi ko sa Diyos. 100 a day lang, okay na ako. At never akong mainggit sa mga kasamahan ko, kaibigan ko, customer ko, kung anong meron na kamit sila. Bagkus masaya pa ako kasi nga nagpupursige sila. At hindi rin ako marunong manglait ng tao. Huwag mo lang akong laitin dahil babalik talaga sa'yo. So sa madaling salita, hinampas niya ako. Sa pader, dumugo yung ilong ko, lumabas yung dugo sa ilong ko. Tapos itong Angel lumabas nang hingi ng tulong. Nakita na ako ng mga kaibigan kalaro ni Angel. Tapos tumakbo sila sa nanay nila nang hingi ng tulong. Ayan. Umikot yung araw, buwan, taon. Siyempre, ekot talaga. Alangan naman nag-i-stay day, di ba? Ngayon, at may nagtatanong kung pabalik-balik lang daw ang kwento ko at sino ba daw si Angel, kapatid ba daw ni Biancy. Excuse me, si Angel po ay nag-iisa kong anak na babae. At ngayon, nangyari, sakit talaga. Sabi ko kay Chris kasi magulo. Ako lagi nakikita ng kapitbahay. Sabi ko kay Chris, pero nagtagal kami ng tira doon. Sabi ko kay Chris, hindi pwede ito, mangupahan tayo. Magpursige ka, maghanap buhay, mangupahan tayo. So, nangupahan na kami ngayon. Wala na kami doon kay Ate Lisa. Nangupahan na. Nangupahan na kami sa Block 311. O, 311 kami. 311 kami nangupahan. 3 block and lot. Oh. Block tapos lot 311. Nangupahan kami ngayon doon sa 311 na number ng bahay. Hindi ko na sabihin yung block, basta lot 311 kami nangupahan. So, nangupahan na kami doon, kailangan kong magsikap at sumikap dahil nga nangupahan lang kami. So, ang nangyari ganito, unang tira namin doon naging okay. Umattend kami ng church, gano'n. Sa nangyari sa panahon ngayon, nagkasakit ako dahil guys, habang nangupahan ako, nagtatrabaho siya ng construction, ako naman, rumaraket din. Magkano lang ang sahod niya sa construction? 150 a day. 150 a day lang siya. So, magkano lang ang weekly niya? 'Di ba? Kaya ba 'yun sa isang buwan? 'Di ba? Parang ganun, 150 a day. Basta hindi ako nagkamali, parang 150 a day ang sahod niya sa construction. Ngayon, magkano lang kikitain sa 150 a day, di ba? Kulang! Saan ang tubig namin? Saan yung 150 or 350 a day? Basta maliit lang. Sobrang liit lang talaga ng kita niya. Basta maliit lang. Hindi kaya ang bahay bayaran at hindi rin kaya ang tubig bayaran. So, kailangan kong magsikap, maghanap buhay. Ngayon ang nangyari, nagtanggap ako ng labada.
Nagtanggap ako ng labada, nagtanggap ako linis bahay, nagtanggap ako ng laba. Bantay bata. So lahat yun naranasan ko. Matulungan ko lang siya sa gastusin sa bahay. Nung naglaba ako na may bagyo, na overfatigue ako kasi nag-home service pa ako, naglilinis ng kuko. Tapos pinaglaba pa ako ng isa kong kaibigan, customer ko, na malakas ang ulan. Tapos basta na overfatigue or hindi ko alam kung na-dengue or anong nangyari sa akin kasi nilagnat talaga ako. Good for 1 month ang lagnat ko. Nangupahan na kami sa Lot 311. Nagtagal kami doon ng ilang taon. Tapos, ayun, okay siya pag hindi lasing. Pag lasing siya, hindi siya okay. Bastos pati ugali niya. Ngayon, ang nangyari, nagkasakit ako, nagkalagnat ako. Sa loob ng 1 week, basta isang buwan ko ininda yun. Sa loob ng 1 week, nilagnat ako. Pangalawang week, inubo sinipon. Pangatlong week, yun ay hindi na ako makahinga, dugo na ang lumabas. Siguro nga iniisip ko dahil doon sa paghampas niya sa ulo ko doon sa pader. Kaya ang sipon ko dugo na. Ang sipon ko dugo na. Yun ang sakit ko, mga idol. Pag ako, simula yun to nung hinampas niya ako ha. Simula nung hinampas niya ako sa pader na lumabas ang dugo ko. Simula nun. Pag sumakit na ang ulo ko at nilagnat ako at hindi na ako makahinga, asahan nyo ang sipon ko niyan dugo na. Huwag kayong mag-alala kasi nandito lang din naman ako sa social media. Nagbablog lang din naman ako. Darating ang araw na hindi rin naman natin inaasahan na magkatrangkaso, magkalagnat, ganon. Ang dugo ko niyan, ang sipon ko niyan guys, dugo na. Simula nung hinampas niya ako, lagi ng dugo ang sipon ko. Pag sumakit na ang ulo ko, ang sipon ko dugo na. Simula to nung hinampas niya ako ha. So sorry kung sabihin mo pabalik-balik tong ano ko kasi sa episode 16 natin is merong nag-comment na pabalik-balik daw ang kwento ko. So yun na. Pakinggan niyo po mabuti. Nagkasakit unang araw, nilagnat ako. Unang week, nilagnat ako. Pangalawang week, may lagnat pa siya pero may sipon ako at masakit ang lalamunan ko. So ubo, sipon, masakit ang lalamunan. Pangatlong week, ano, may lagnat, may ubo, may sipon, tas dugo na ang lumabas. 1 week, 1 week, magto 2 weeks lumabas ang dugo, sipon ko. Blow ako ng blow, blow ako ng blow, blow, blow. Ang tulog ko, nakaupo na lang ako niyan sa upuan kasi pag humiga ako, wala na akong hininga. Tapos pagdating ng week doon na ako umpisa nagpapagaling. Kaya isang buwan talaga akong walang ano nun, labas-labas kasi nagkasakit ako. Sinabihan siya ngayon ng mga kaibigan ko, kapitbahay namin na, "Chris, ipa-check up mo na yan si May kasi iba na yung sakit ni May." Ang sagot niya, Ano pa check up? Wala man yan sakit. Bakit ko pa-check up yan? Wala man yan sakit. Anong sakit? Ayan. So, sabi ngayon ng kaibigan ko, Daimi, hindi na ako pumatol pa kay Chris kasi nandahil sa'yo, gawa mo, mabait ka kasi at marunong ka makisama sa akin. Kaya hinayaan ko na lang siya at hindi ko na siya pinatulan. Kaya naikwento ko to sa'yo. Yun ang advice ko na ipa-check up ka na kasi nga hindi na maganda yung lagnat mo at hindi na ano, basta-basta yung lagnat mo. Sabi ko, ipa-check up ka na. Sagot niya. Sensya na kayo, masakit talaga yung dila kong magsalita. Nasasagi sa ngipin ko, masakit. Kasi may singaw. Tapos sabi niya, bakit ipa-check up? Wala man yan sakit. Wala man yan sakit. Yan, yan. Pagkatapos nung nagpagaling ako, nung gumaling ako, tanggap na naman ako ng labada. Balik, daily routine ko, labada, maglabada. Kasama ko si Angel. Naglalabada ako, naglilinis ng kuko, naglilinis ng bahay. Tumatanggap ako niyan, then nag-home service. So, natulungan sa madaling salita, natulungan ko siya sa mga gastusin sa bahay, sa mga konsumo, sa bayarin sa tubig, kuryente, at sa upa. So, natulungan ko siya kasi ang upa namin 1.5, 1.5, then yung tubig namin magkano lang, then yung kuryente namin. Sa 311, dumating na naman yung point na may nagpapalaba sa akin, kasamahan niya sa trabaho. Umiral na naman yung pagsiselos niya. O, sabi niya sa akin, ha, wala akong ginawa. Nilabhan ko lang yung nagpapalaba sa akin. Hindi na natin banggitin ko anong pangalan ng nagpalaba sa akin. Nagpalaba. Alam mo nung sabi niya sa akin, syempre, yung uniforme nila puti. Syempre, nakakahiya tayo, labandera tayo. Ibalik natin sa may-ari na madumi. Syempre, anong masasabi? Magpalaba pa ba ulit yan? Hindi na. Ang sabi niya, ayan, mabuti pa yung damit ni Tampulano kasi binabad po mo pa ng maraming beses, sabi niya. Kinusot mo pa ng maraming beses. Ibigay mo doon ng puting-puti. Siguro may relasyon kayo. Siguro may nangyari kayo sa inyo. Ayan. Diyan kumukulo ang dugo ko kahit hindi ko gawain. Ngayon, ang nangyari, sabi ko sa kanya, huwag kang magpataka ng salita dyan, Chris. Kasi nakakahiya sa tao pagka ibalik ko yan doon marumi. Siyempre, nagpapalaba nga yan sa'yo. It means may tiwala yan na okay ka maglaba, malinis ka maglaba. Tapos ngayon, pagbibintangan mo ko, hindi, ganun talaga, ayan. May ano kayo, may relasyon kayo. May nangyari na sa inyo. Ganon, umpisa na naman siya, nanggigigil ako. Hinayaan ko lang, guys. Hinayaan ko lang. Away na naman kami. Ngayon, pagkatapos nun, ano siya, maraming beses na yun nangyari. Siselo siya, siselo siya. Pati yung bakla kong kaibigan na kasama ko nang pumunta doon sa trabaho niya sa construction, kasama ko, si Robin, si Robin, si Robin na yun. Ako, si Robin, si Jeline, si Jan Jan, yun, kami apat. Kasama ko si Wako, si Angel, anak ni Jeline si Wako, tapos akin si Angel.
Naglakad kami sa kalsada. Doon din siya, kasama siya. Hindi naman siya pwedeng maglakad na wala siya kasi nga kami nga, isang buong grupo kami magkakaibigan, pumunta kami sa kanya. Eto si Rubina nga bakla. Sabi niya, yan, kasama mo pa si Ruben, bakla. Sabi ko, bakla yan, Chris. Ano naman gagawin natin yan? Kahit bakla yan, may tete pa rin yan, tatayo pa rin yan. May mangyayari pa rin sa inyo. Doon, ilang beses na ako pinagbintangan, ha? Simula pa doon sa bahay ni Ate Lisa, simula pa doon sa bahay nila, pinagbintangan na ako na hindi ko naman talaga gawain. Eto na. Eto na, pinagbintangan ako. Mahilig siyang mamintang sa sobra kong gigil. Pinagtimpi ko lang dahil gusto ko maging okay ang pamilya ko. Pagdating ng araw, ayun, nag-inuman sila sa labas kasama mga GCRCC kasi GCRCC construction na nga siya. Eto na, nalasing yung isa si JP. Eh gusto nang umuwi at matulog at magpahinga. Eh syempre hindi makauwi sa bahay nila kasi bundok nga. Eh kami ni Angel natulog na kami sa bahay. Siya ang nasa labas nakipag-inuman. Eh umuwi ngayon yung isa niyang kasama. Kasi natulog na magpahinga. At ako naman, hindi ko naman yun inisip dahil wala naman sa isip ko at hindi ko naman gawain. Aba, maya-maya, kahihiga lang ni JP doon sa sala kasi nasa kwarto kami ni Angel. At yun si JP, hindi pa yun siya lasing, hindi pa yun sila lasing, nag-usap na, "Kuya Chris, pwede bang dito muna ako makitulog sa inyo kasi ano, madilim na at may OT tayo, hindi na ako makauwi doon sa bundok." Umoki siya. Sabi niya, okay. Tapos sabi ni JP, "Kuya Chris, doon muna tayo sa tindahan, tambay tayo." Tambay din sila, kasama sila. Ay, nagtagay doon, nag-inuman na lasing. Eh, etong JP, gusto na umuwi, gusto na matulog. Abay, maya-maya, sumunod, nagwawala, malayo pa lang, sumigaw na. "Me!" Pa nagmamadali, sabi niya, "Me!" Sabi ko, la, ano nangyari nito? Dali-dali ako tumayo ngayon ng ano. Tapos binuksan ko pintuan. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Si JP tulog. Ano nangyari? Sabi, anong ginawa niyo ni JP dito? Wala. Wala kami ang ginawa ni JP. Bakit? Bakit mo kami pinagbibintangan? Sabi niya, kaya ka pumayag na dito si JP matulog kasi may mga plano kayong mga masasama. Sabi ko, hala. Hala, nagpaalam sa yakan niya, nagpaalam sa'yo, pumayag ka. Nagyaya pumunta sa tindahan, nag-inuman, nagkandalasing-lasing kayo, umuwi kayo dito para magpahinga. Tapos susunod ka ngayon, maghanap ka ng away. Tapos ngayon tumayo si JP. Uy kuya, sorry, yun lang pala ang ano mo, kinasasama ng loob mo. Sorry kuya, sorry talaga. Ayun na guys, umuwi si JP, umalis, naghanap ng ibang matulugan. Sige Ate May, sorry na, alis na ako. Nahiya ako kay JP. Ako ang nahiya sa ginawa niya. De ngayon. Eto na guys. Ang nangyari, magdamag siya guys.
Magdamag siyang. Eh, ang bahay namin dito, isa lang ang pintuan, harap lang. Kasi ang kusina, na-close na. Side by side, walang bintana. Sa kusina, close na kasi magkalikuran. Yung Pag-ibig na bahay, kung alam nyo yung Pag-ibig ng bahay, walang pintuan sa kusina, harap lang.
For sure.
Eto na guys, natrap na kami. Natrap na kami ha. Nakaupo siya sa may pintuan. May dalang kutsilyo. Lasing na lasing. Karga ko ngayon si Angel, maliit pa. Magdamag rin akong hindi nakatulog at magdamag nangangatog ang tuhod ko. Pag gumalaw lang kami saglit ni Angel, hindi ako makaihi, hindi ako makainom ng tubig, nangangatog ako. Gusto kong sumigaw, humingi ng tulong, pero di ko magawa kasi may dala siyang kutsilyo. Para bang hino-hostage niya kami. Ganon ang ginawa ni Chris sa amin. Tapos, nakaganon siya guys, nakaupo siya sa upuan. Nakaganon, nakaganyan siya, pero may bitbit siyang kutsilyo, nakaganyan. Kasi lasing nga siya, nakaganyan. Alam niya pag gagalaw kami. Sabi niya, gagalaw kayo. Sasaksakin ko kayo ngayon, dalawa mag-ina. Putangina niyo, papatayin ko kayo. Yan!
Uh,
Yan ang pabalik-balik niyang salita. Tapos, nangangatog na ako. Siyempre, mangangatog ang tuhod mo, mangangatog ako, mangangatog ko. Gusto kong sumigaw, humingi ng tulong, pero natatakot ako kasi may dala na siyang kutsilyo. Baka pag sumigaw ako, sasaksakin na niya kami doon, Angel, sa kusina dalawa. Tiniis ko yun. Sabi ko, makauwi lang ako ng probinsya. Kaya umuwi ako ng probinsya at gusto kong mag-abroad. Ngayon, hindi rin ako pinalad. Pero hindi muna tayo dun ha. Dito muna tayo. Dito muna tayo. Kinabahan na ako. Kinabukasan,
Grabe.
naghanap na ako, nagsumbong ako sa mga kaibigan ko. Kasi nangangatog talaga ako dahil walang hiya talaga si Chris pag malasing.
Tagal? Namumura ka.
Walang hiya talaga si Chris
Tayo na.
pag malasing.
Tanong mo nga si Toby, anong next ng Purple Badge? Ay, ako na. Toby, Toby.
Ngayon,
Anong next ng Purple Badge?
syempre iikot na naman yung buwan, taon, mundo.
Ah, okay.
Syempre iikot, alangan hindi ikot. Kasi pag hindi siya lasing, okay siya. Pag lasing siya, hindi siya okay.
Sa
Doon na ako nininervyos. Pagkatapos nun, sabi ko, darating ang araw,
Badge?
matatauhan din ako. Pinilit ko sa sarili ko maging okay kami.
Oo, kung ilang legendary.
Kasi, ano ako sa pamilya ko eh, magulo. Tapos magulong buhay din palang napuntahan ko.
Diba?
Magulong buhay din palang napuntahan ko.
Paano malaman?
Kinabukasan, nagtawag ako ng kaibigan ko. Dalawang kaibigan, nagsumbong ako. Naawa sila sa akin. So, naawa sila sa akin.
Pagkaawa nila sa akin, umuwi kami ni Angel ng probinsya kasi nakahiram kami ng ticket. At balak ko na sana si Angel doon iiwan sa probinsya kay la mama kasi mag-a-abroad ako. Nga lang hindi rin ako pinalad. Kasi nga simula maliit pa, hindi na ako mahal ng mga magulang ko. Ganon na naman ang nangyari, naulit na naman. Dalawa na kami ng anak ko ang pinalayas. Naranasan ng anak ko ang hirap doon at kung paano kami palayasin din ng magulang ko. At ang anak ko si Mermer, malaki na kasi siya ang lukdo-lukdo ng damit namin ng karton. Umuwi kami doon. So no choice. Kapit patalim ako kay Chris. Tumawag ako kay Chris, sabi ko kailangan namin bumalik dyan sa Maynila kasi hindi kami pwede ni Angel dito. Sa madaling salita, pinadalhan na naman kami ni Chris ng pera. Balik na naman kami ng Maynila. So, nangupahan kami ulit. Nangupahan kami ulit. Dito pa rin sa Lot 311. Kasi saglit lang kami dun eh. Hindi naman siya umalis, hindi rin niya binitawan ang bahay. So pagbalik namin ni Angel, may bahay pa rin. Ngayon, gusto kong maging okay. Sumali kami sa Born Again Church para maging okay. Nung pagkasali namin ng Born Again Church, nag-hire na yung pastor namin ng kasal. So ngayon, pumayag akong magpakasal sa kanya. Kasi ang buong akala ko, magbago siya. Ang buong akala ko, 100% hindi na niya gagawin sa amin yung mga ginagawa niya sa akin dati. Dahil born again na nga siya eh. Ang buong akala ko, pumayag ako magpakasal. Bago kami ikasal, meron pang lumapit sa amin na kaibigan ko. Ang sabi, "Huy, gumising ka naman sa katotohanan. Bakit ka magpapakasal dyan? Ibinugbog ka na. Maraming beses ka nang binugbog. Dumugo na yung ilong mo lahat-lahat. Magpapakasal ka pa?" Iyan. So, nagpakasal ako sa madaling salita. Pumayag. Para maging okay. Ha? Para maging okay kami. So, pumayag akong magpakasal kay Chris. Pagkasal namin, naging okay naman. Naging okay, walang problema. Eto na. <laughs> Eto na. Di kinasal na kami, lahat-lahat, no. Umikot ang araw, buwan ulit ng taon. Okay, walang problema. Eto na ang nangyayari. Abangan nyo sa sunod na kabanata. Episode 18. Gagawa pa rin tayo ngayon ng content. Episode 18. Sad Story Diary ni MAE Rampadora. Abangan nyo. Dito tayo sa last part na Kinasal na kami, naging okay. Tapos lahat ng wedding ring, kasi malakas ako kumita eh. Paglalabada, paglinis ng bahay, pagbantay ng bata. Marami, maraming kumukuha sa akin dahil nga marami akong kilala. Na-explore, masakit talaga. Nag-explore ako dito sa Montalban. Na-expose talaga ako dito sa Montalban. Kaya marami akong kaibigan, marami akong kakilala. Maraming kumukuha sa akin maglinis ng bahay. Maglinis ng bahay, maglaba, magbantay ng bata at nag-home service ako. May kasamang massage-massage pa yan sa mga nilalabahan namin. Kasama ko lagi si Angel. So, mabait naman yung mga nilalabahan ko. Ayun na, pumayag na akong magpakasal kami. Ito ang last part ha, pumayag ako nagpakasal. Dahil ayoko na maging responsable yung pamilya ko, ganun. Gusto ko maging okay. Kasi lahat ng nangyari, baka sakali na magbago pag nagpakasal kami sa born again. Ito ang masaklap. Antayin niyo ang susunod na kabanata.